Newsline.
Samantala, Lightmates, naitala naman ang malaking pinsala ng infrastruktura sa Mindanao dahil sa sama ng panahon. Sa datos po ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, lumobo na sa ₱738.6 M ang halaga ng winasak na infrastruktura sa Mindanao. Pinaka napuruhan ang Caraga na umabot po sa 32 o 32 infrastruktura ang sinira ng sama ng panahon na may katumbas na ₱473 M at Davao Region na mayroong ₱265.6 M na damages. Papalo na sa 786 na mga bahay ang nagtamo ng maliit na sira habang 558 naman ang hindi na mapakikinabangan pa. Umabot na sa 96 na mga kalsada at 16 na mga tulay ang nasira mula sa tatlong rehiyon. Lumobo na sa halos 1.4 million na individual na may katumbas sa mahigit 415,000 na mga pamilya ang naapektuhan ng sama ng panahon mula sa 818 na mga barangay sa Hilagang Mindanao, Davao Region, Soccsksargen, Caraga at Bangsamoro Region. Habang nasa 50,000 na mga individual ang nananatili sa mga evacuation center habang 300,000 na katao naman ang namamalagi sa mga kamag-anak o kaibigan.
Newsline.